Hello and what's up mga kalae. Ayan ang ating ibon. Tingnan nyo naman kung tumutuldok na mga kalae. Ayan o, taas mga kalae. Yan ang tinatawag na super conditioning ng Ala Eh Nation Vlogs mga kalae. Ayan o, kita nyo naman o. Mamaya magre-ranging na yan mga kalae. Ay, kita nyo naman o. Kung gaano kataas yan mga yan o. Ha. Meron tayong isang ibon na dagit ayun o, hindi makataas. Diyan lang yan. Mamaya iikot na yan, magre-ranging na yan sa malayo. Yan na. Yan na, magre-ranging na mga kalae. Tingnan nyo naman o, lupit o. Taas oh. Yan oh. Yan oh. Ease. Taas mga kalae. So yun mga kalae, mamaya ako sila babalik sa inyo pagka bababa na sila. So let's go. So yun nga mga kalae, ano. Yan, wala na yung ating ibon. Nagre-ranging na sila mga kalae. Ayan oh. Nagre-ranging na sila. Wala na oh. Ayan oh. Wala na. Hindi ko na makakita. Ayan oh. Tingnan natin. Ayan oh. Wala na. Ayun. Wala na. Oh. Wala na mga kalae. Hindi na natin sila makita. Yan o, wala na. Update ko muna kayo mga kalae dito sa ating mga alagang breeders. Ayan o. So ito malalaki na yung inakay nila. So bali iwawalay ko na to, itong inahin sa baka bukas or sa Martes. At ito naman, hindi ko pa rin ito iwawalay, siguro mga 1 week pa bago ko iwalay yung inahin dito. Yan o. So yan, malalaki na din naman. So pwede ko nang iwalay yan, kaya-kaya subuan na yan ng kanilang magulang mga kalae. Tapos ito naman, malapit ko na itong hanguin. Siguro mga 28. Pwede ko nang hanguin yan sa January 28. Hahanguin ko na yan. Goods na goods naman yan. So wala naman tayong problema. So sa ating mga breeder. At eto naman sa ating mga breeder na naririto. Yan. Yung ating Pure Janssen. Umitlog to kahapon. Kaso nga lang yung itlog binigay ko na doon sa kaibigan ko na nagkakalapati rin. Kasi nakita niya na umitlog. So binigay ko na pagkapatak pa lang ng itlog niya. Binigay ko na agad. Kasi hindi ko na naman siya paglilimlimin. At ipapahinga na natin siya. Eto, condition na yan. So sa susunod na breeding natin, lahat ng breeder natin isasalang na natin. At eto naman sa ating mga hen, mukhang iitlog na tong hen na to. Pares ay hen din. So iitlog na. Yan, tingin ko kasi yumuyuko na sila parehas. Nag-ano na sila, naghahanap na ng maiitlogan. So okay lang kung iitlog sila kasi wala naman similya yun. So hindi yun fertile kasi pareho silang babae. So yun, goods na goods na sila dyan. So ang gagawin ko na lang ay i-pre-prepare ko yung pagkain nila mga kalay para pagdating ng ating mga alagang ibon na nagre-ranging pa ay nakahanda na yung pagkain nila. So ihahanda ko muna. Let's go. Ihahanda na natin ang kanilang pagkain. Ayan, ang binigay natin ay El Campeon, Prior Mix at Breeder Mix na inaluan ng Dynamo 3000 mga kalae. Ayan, ang ating binigay sa kanila na pagkain ngayong hapon. Ayan, para mas madali silang makarecover to sa mga pats na nawala sa kanila sa kanilang luplay. So, at ang ating ibon naman mga kalae, ayan, nandiyan na pala. Ayan o.
Ang ating mga ibon naririyan na, dumating na. Pero ang iba dyan, hindi atin mga kalae. Mababa na rin yung lipad nila, kaya bababa na rin yan siguro. Mga ilang minuto pa, bababa na yan. Sasaktuhin lang nila mga 45 minutes, bababa na yan. Saktong 45 minutes to 50 minutes, bababa na yan. So yung ibang ibon dyan ay dito mga kalae, yung open loop dito. Sumama lang. So pakakainin ko muna yung ating mga breeder mga kalae. At talagang gutom na gutom na to. So yun mga kalae, <laughs> ang ating ibon tumaas uli. Ayan o, tumaas uli ng lipad mga kalae. <laughs> Pero may sumuko ng dalawa. Ayan o, mga kalae, nasa building oh. Yung dalawa oh, sumuko na. <laughs> Napasarap sila ng lipad. Nako, tumagal tumaas pa. Pero wala man ako napapansin na ano, na iba. Wala man ako nakikitang lawin o ano man. Baka natripan lang talaga nila. Pero itong dalawa, oh, ayan oh, sumuko na sa lipad oh. Yung mga ano, 7 months old yan oh. <laughs> Sumuko na oh. Dalawa. Tinamad na lumipad. So anyway, so yun nga mga kalae, nabigyan ko na to ng pagkain. Yan, kumakain na sila. So dadagdagan ko to mamaya pagka naubos na nila yan, nasaid na. At ito rin, yan, napakain na natin. So lalagyan ko ulit ito mamaya kasi nagsusubo. At ito din, nagsusubo. Lalagyan ko ulit siya mamaya. So ito okay na to, goods na goods na yan. 30 grams ang binigay natin bawat isang kalapati mga kalae. So magbibigay pa ulit ako mga ng tatlo pang 30 grams dito bago natin painumin ng tubig. At dito naman, yan, goods na. Hintayin lang natin maubos to. 30 grams ulit siya. So bibigyan natin. Okay na yan, goods na yan. So yun, magdadagdag lang tayo ulit para sa ating mga alagang ibon mga kalae. Magdadagdag muna tayo. So let's go. Mababa na lipad ng ating mga ibon. So bababa na yan mga kalae. Maya maya pa, bababa na yan. Ang oras natin ay 4:58 ng hapon mga kalae. So siguro mga 2 <laughs> minutes bababa pa yan. Bababa na yan mga kalae. So yun, meron ng dalawa. Dito yung ating 7 months old. Ayan. Yung ating unang pisa. Ayan o. Arere yan o. Yan, so di ko pa nalalagyan to ng tubig. Lalagyan ko na lang ito maya maya. At yun nga mga kalae, napakain na nga natin to. So napagsubo na sila. Yung tirang pagkain, lalagyan na natin ng tubig. Tapos yung tirang pagkain, yun na lang sasaidin nila in case na kulang yung isinubo nila. Dito ko na muna tatapusin tong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe. Kasi naambo na mga kalae. Kaya dito ko muna tatapusin to. Sa susunod ko na lang sa inyo pakikita kung ano pa yung ating mga ginagawa dito sa ating ibon. At mga teknik para tumuldok ang ibon ninyo pagronda at saka pagre-ranging. So yun mga kalae, dito na tatapusin ang video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalae sa ating Alae Nation Vlogs. At huwag nyo rin kakalimutan mag-follow sa ating Facebook page, Alae Nation Vlogs, at sa ating Facebook account, Von Delos Reyes. So let's go! Ingat mga kalapatids!